Magandang araw sa inyo mga kaprinting natin, no. Linisin muna natin tong Mirage natin bago natin sunduin sila Sungyang at Tere, no. So to pag-usapan natin nga pala yung vinyl sticker, no, yung ito nga yung White Tiger. So ito dito ako na-amaze sa sticker nila kasi usually sa ibang brand, no, di na ako magbabanggit, ay yung mga ganitong katagal na, nababakbak na yan eh. Sumasama na yung print sa phototop. Yan, pasensya na maingay, no. Yan, mamaya ako pupunasan. Then ito, no, mga ilang buwan na, no, ilang buwan na, oh. Ilang buwan na, madikit pa rin, no. Ito, Ecosol to. Ecosol tong sticker na to, tsaka to Ecosol din to. Ito pigment, no, yung White Tiger nga. Kaya lang nga yung naging problema ng ibang followers ko, tsaka ng mga subscriber, yung na-order nila, nagka-curling yung dulo. So sana yun yung ma-improve ng White Tiger, no. Tapos yung nandito pala, hindi ko pa nagagawa kasi sobrang ano eh. Yung schedule ko kasi 4 pa lang ng madaling araw, 4 AM, nagising na ako, no, para mag-asikaso doon kay ano, doon sa unang papasok. Tapos yung pagdating naman ng 7, yung isa naman. Then pagdating ng tanghali, mga 11, susundo na naman. Then magpre-prepare ng pagkain. Kaya medyo hindi ako makapag-concentrate na makagawa ng isang full video. Kasi kailangan natin mag-asikaso. So yun nga lang yung naging problema, no, mga ano, ka-printing, no, yung yun nga na-experience ng nakikita nyo naman yung comment dyan, no, sa mga post ko, no. May mga nag-comment dyan na nag-curl daw yung dulo, hindi nagamit yung 50 sheets. Yun sana ma-improve ng ano, yung ng netong manufacturer, yung kung sa backing paper man yan, sana ma-improve. Pero yung pag ano, yung ganong problema, eh, na-experience ko rin naman yun sa mga ibang brand. Meron pa nga niyan na dati na halos isang kahon na halos nalugi ata ako nun, na nagtutuklapan yung sticker dun sa dinikit. Ayun yun talaga yung pinaka-worst na nangyari sa akin. Halos isang kahon na sticker, eh, magkano yun?
Yan. So, ayan. Nakadikit pa rin, no? Tsaka hindi masyadong ano, no? Hindi nag-fade. Hindi nag-fade yung ano, sticker. Kaya nga gusto ko sanang masubukan dito yung mahaba. Kaya lang wala pa akong cold lamination na roll, no? Yung binibilan ko 12 inches yung available, eh medyo mahal. Eh yung ginawa ko 8.5 lang. So yung lapad niya, kasing lapad lang ng short. Kasi dati meron din akong ano, bumibili ako doon kasi meron akong L1300 na A3. Yun, ginagamit ko sa mga Sintra. Pang ano, pang signage, no, dun sa mga booth. Ayan. Ito yung car sticker din eh, kumukupas din naman katagalan. Ito dati dilaw na dilaw to eh. Ngayon, yan parang namumuti na. Tsaka yung ano, ayan, eto sticker din to eh. Lumabo na, umano na, nawala na yung ano, yung holographic niya. Nabubura din katagalan. Mas matitibay pa yung mga plain colors tulad ng white, yung black, yan no, yung red, no. Ito cut out yan. So yun lang, no, para sa akin yung sticker ng ano, ng White Tiger. Goods na goods na yung quality ng adhesive, no. Bali ang improvement na lang nito, no, yung maiwasan yung curling ng mga ano, mga side ng dulo. Pero kung roll ang bibili nyo, nagagawa naman ng paraan, medyo magsasayang ka nga lang ng 2 inches sa top para hindi niya daanan yung curling na dulo, no, para hindi sabitan ng head. Kasi yun yung magiging cause ng ano, no, masisira yung head. Merong nagpo-protection dyan na ano, na parang lata yon. Pag nasabitan yon na ano, nayuyupi. Tapos katagalan, marami nang sabit dun sa print mo, kahit plain paper yan, sumasabit na. Yan. So yun lang po, wala po tayong ano, hindi po tayo makapag-edit pa ng video na makapag-upload, no. Tsaka yung ina-upload natin karaniwan dyan ay ano, mga impromptu, tsaka minor edit lang. Tsaka minsan talagang hinahayaan ko lang din na humaba, ano, para kasi ano talagang mas madaling ano, masundan.
Yan. Pwede nyo naman i-fast forward yan kung nahahabaan kayo eh. Kung mga 20 minutes, 30 minutes, hindi kuhanin nyo lang yung highlights na gusto nyong malaman. Yan. Yan. Mamaya-maya susundo na ako. Mga ano no, mga 10:30 alis na ako dito. Mga 10:30 paalis na ako. Yan. So yun lang po mga ka-printing na huwag natin kakalimutan mag-subscribe dito sa BhenTech. Yan, maraming salamat.